Hi guys! Magandang tanghali. Ako ngayon ay magliliwaliw dito sa Golden Gate. Dito ito sa Gen 3, General Trias, Cavite. Magliliwaliw ako dito sa Kabukiran. Ayan, <laughs> Kabukiran kasi meron pang talayban. Mukha lang buko dito. Pero dito ay mga factory. Ayan. Mga galing to dun sa nag-apply. Nag-apply siguro dito sa mga factory. Yung mga nakasalubong ko. At ako naman ay magliliwaliw. At mababa lang talaga ang boses ko. Kasi parang namamalat ako eh. Maglalakad ako ng 15 minutes kasi dito wala nang pasahero. Wala nang biyahe. Kasi yung biyahe dyan mga 9 lang. 9 eh, ano oras ba ngayon? 10:30 na eh. Ay, mga 10 na ba? Mga ganun. Kaya wala nang masakyan. Kaya maglalakad-lakad na lang ako. Papunta ng opisina. Ako'y may sadya lang. Ang laki na ng papaya, oh. Yung binidyo ko to dati, yung papaya niya, maliit pa. Ngayon napakalaki na. Hindi yun namumunga. Binabay kasi yung papaya na yun. Pinutulan pero humaba na naman. Humaba na naman yung kanyang puno. Pero nagsanga-sanga siya. Ganun pa din, walang bunga. At may ginagawa, construction. Kasi di ko pababa yan ng ano eh, tulay. Ayan. Ganyan talaga sila pag nagtatrabaho. Merong paangat-angat ng damit. Kita yung tiyan. Oops! Ito ay tulay. Wow, tulay. Ayan. Yan ang tulay na nagdudugtong para makatawid dito sa kabila. Kita mo? Ayan. Hindi yan ganyan dati. Nung dumaan ako dito mga isang taon na, hindi pa yan ganyan ginagawa pa yan. Nilalagyan ng dike. Dike ba yan? Diki. Ayan. Siniminto nila. Sa kabaha, kakaulan, ayan, may bato-bato pala dyan. Parang adobe. Akala ko dati ano lang yan eh. Puro putik. Yung pala, ayan oh. Mabato pala talaga yan.
Tapos, wala lang, kinikwento ko lang. Kinikwento ko lang yung aking nakikita. Wala naman kayong pakialam, di ba? <laughs> Kung ano yung nakikita ko. Basta nagkikwento lang ako. Kasi naglalakad ako eh. Naglalakad ako na walang kausap. Para hindi ako mainip. May pagka madaldal din ako eh. Pag ako lang mag-isa, parang may sira lang, di ba? Hello, PH Waray. Kamusta? Bukas pasyal ako sa inyo. Ay, sa Lunes na lang. Punta ko dyan sa Las Piñas. Magliliwaliw ako. Magbablog tayo. Tinanghali na ako ng punta dito. Maabutan ko yung mga kasama ko nagbe-break time. Magugulat sila ba't hindi ako pumasok. Tapos makikita nila ako dun. Tapos bibigyan ko sila ng tag-iisang candy. Ang candy yun ay may mga pangalan bawat isa. Candy ng snowball, lagyan ko ng yung balat nun, lagyan ko ng bato. <laughs> Yun yung dati, di ba, mga kalokohan. Yung balat ng candy, tinanggalan ng candy, nilagyan ng bato. O di ba nakakatawa yun, di ba? Ang sarap din ibato. Ayan, tinanghali na ako ng punta. Tinanghali na ako ng alis kasi. Alas 9 na ako umalis sa bahay. Malapit lang ng biyahe, mga 30 minutes lang. Tumambay pa ako dun sa ano. Dun. Basta dun. Tapos ito, maglakad-lakad ako dito. 15 minutes. Sa loob ng 6 na buwan, ngayon lang uli ako nakalakad dito. Kasi puro ko sakay. Tinamad na ako sa magsasakay-sakay ay maglakad-lakad. Kasi sa sobrang exercise ko, nawala na lahat yung taba ko. Nagiging butot balat na ako. Ayan. Thank you nga pala sa mga viewers dyan na dalawa lang. Meron din mga nag-antay. Mukhang magulo yung camera ko. Nagpapayong-payong ako kasi mainit. Ayan o. Ito yung payong ko. O, ayan. Ayan yung payong ko. Kasi mainit eh. Pawala-wala tapos umaaraw tapos nawala yung araw. Pero hindi naman masyadong kainitan dito kasi maraming puno. Ayan, malalaking puno. Tapos sandali nalilipad yung payong ko. Kasi malinis naman yung ano dito kasi perimeter kasi nililinis yan. O, ayan, mga nag-apply dun sa factory. <clears throat> Maraming warehouse dito, ayan. Pangalawang warehouse, pangalawang kanto. May naglalakad na isang babae doon. Hindi ko alam kung anong sadya niya. Kung parehas ba kami ng sadya o ano lang.
Yan. Umaraw na naman. Oh. Kaya yung payong ko, nagagamit ko pag ganito. Pag umaaraw siya. Kasi yung mga puno dito, pinagpuputulan ng dahon. Nasasabit kasi sa mga cable wire. Kaya pinuputol nila pag lumalago na. Malinis yung daan nila. Ayan. May naglilinis dito. Ay, alam, nakalimutan ko yung aking guyabano dun. Hindi ko napitas. Malaki na yun. Nakikiangkil ako ng guyabano. Kasi pag binili isang piraso nun, 80 pesos yun. Mukhang naunahan na ako. Naunahan ako sa pagpitas. Yung mga pinitas siguro yung mga naglalakad-lakad. O, mainit na naman yung araw, sumikat na naman yung araw. Wala nang puno kaya masyado nang mainit. <clears throat> Ay, wala kasi masakyan. Walang trike dito. Yung mga sinasakyan dito ay shuttle. Ang oras ng shuttle ay hanggang 9 lang. Kasi may pasok sila ng 10. Kaya yung shuttle may biyahe ng hanggang 9:45, mga ganun. Ayan. Tapos, ayan, yan yung tulay. Wow, tulay. Tulay naman. Ang tulay na nagdudugtong sa kabila para madaling makarating. Tsaka pababa siya. Mahirap yung ganitong patawid ng ilog tapos walang tulay. Mahirap tumawid yung sasakyan. Kaya dapat may tulay. Yan ang silbi ng tulay. Nagpapagaan ng mga dumadaan, mga biyahero. Yan, mabilis silang dumaan. Tapos mahangin. Masarap maglakad ng mahangin. Kasi nahanginan kayo. Ayan, wow, tulay. Yan ang silbi ng tulay. Nagdudugtong sa kabila para mabilis makarating. Pero mga ilog dito ay hindi na nakakapaliguan. Madumi na kasi. Saan saan na dumadaan yung tubig niyan. Siguro nung unang panahon ay pwede pa yan maliguan, malabhan kasi wala pa masyadong kabahayan o kaya mga factory. Ayan. Kung malabo nga yung tubig, oh. <clears throat> Pero kung wala pang mga kabahayan yan, pwede pa yan paliguan. Paliguan, paglabhan. O yan, galing sila dun sa ano, factory din. Hindi ko alam kung anong sadya nila. Meron ditong pizza. Masarap kaya yung pizza dyan. <laughs> Pizza. Gusto ko yung Hawaiian pizza.
Ayan. Yung mga papaya noon na maliliit pa ngayon, malalaki na. Oh, isang taon. Mahaba din palang buhay ng papaya eh. Isang taon o 2 taon. Pag hindi siya pinutol. Kung walang silbi yung papaya, puputulin. Kasi hindi naman yung mamumunga eh. Shout out kay Ramil. Tsaka kay Lando, hello. Thank you for watching. Umaaraw na naman, may silbi yung aking payong. Ayan. Papayong-payong ako eh. Ito talaga ako eh. Diyan. Payong-payong ako, napakainit kasi. Ayan. Kaya nagdala ko ng payong. Ang silbi ng payong na ito ay panangga sa ulan at araw. Tsaka yung ulan na hindi mo alam kung kailan babagsak. Kasi nga minsan, napakainit. Tapos maya maya, uulan. Kaya may dalang payong. At tatawid na ako. Kasi malilim dito, may puno eh. Doon sa kabila walang puno. Ayan. Ayan, mga warehouse yan. Warehouse ng Kopiko Energy. Malapit ang mukha ko, nakikita yung mukha ko malapit. Ayan. Tapos, ups, hinihingal ako kakalakad. Mabilis yata yung lakad ko kaya hinihingal ako. Tapos merong kamuting kahoy. <clears throat> Ayan. Dito ako nagtatambay-tambay tuwing hapon. Galing trabaho. Tapos nakikita ko na yung, ayun oh, yung malaking salamin. Salamin patungong buwan. Ayun oh. Ang daan patungong buwan. Inabot na ako ng tanghali kakalakad. Shout out kay John Pranado. Hello. Kumusta na kayo? At ako naman ay ito, nagpagod-pagudan kakalakad. So wala na kasing trike eh. Ay, wala palang trike. Shuttle lang. At gusto ko lang magdadaldal. Ayan. Para itong kabukiran. Hindi pa kasi ito napupuno ng mga factory o kaya warehouse. Pero may mga balak nang gawin dito. Yun nga, may ginagawang bago dun. Oh. Yun oh. Yun oh. Yun. Mga bago dun, bagong gawa. Tapos yun. Diyan ako natambay tuwing hapon. <coughs> Buti nga ngayon dito malinis na. Ayan.
Nililinis na yung perimeter. Dati apaka damo niyan eh. Baka may ahas dyan eh. Yung mga cobra. Tapos parang yung kaibigan mo, lapit-lapit na. Tapos di mo alam na tuklaw ka na. Tapos may daanan dito. Sino kaya dumadaan dyan? Mukhang may mahiwagang nangyayari dyan. Mukhang may lumulusot-lusot lang dun. Oh. May ginagawa dun. Parang maliit yung butas. Sa dulo may ginagawa. Ops, malilim na naman yung araw. Kaya, ops, yung payong ko nililipad. Oh. Ako nililipad yung payong ko. Malakas yung hangin. Baka masira itong payong ko. Mura lang itong payong ko eh. 150. Hello, Lajo. Ay, Lando. Tapos, magpapakita na ako. Ito talaga ako eh. Nagpayong-payong. Umaraw na naman. Araw na naman siya kaya yung payong may silbi sa akin. Ayan. Tapos, malapit na ako sa aking papuntahan. Ito ay Cyber Power. Ang Cyber Power ay paggawaan nito ng charger. Ay, power bank pala. Cyber tapos paggawaan ng power bank pero pang-export. Ito dahil bunga ng papaya. Oo. Maliit lang siya pero maraming bunga. Meron siyang silbi. Maliit pa, meron siyang binibigay na bunga. Ayan yung cyber. Paggawaan niya ng power bank. Ay, ba't parang ganun? Ayun. Ito naman, ay, pero mga papaya lalaki. Ayan. Nakabalot. Papaya ba yan? Santol yan, oh. Daming santol. Oops, may guardia doon. Ayan, mapuno dito. Tapos, doon pa ako sa may dulo, eh. Kaya, ay, may bunga na yung ano. Ayan, may bano. Dahil yung bunga maliit pa. Ito yung mga, ano, malaking star apple. <laughs> Oh, ayan. Diyan sila mga tumatambay yung mga nagbe-break time. Ang init na. Pag uwi ko nito, nigra na ako. Narinig niyo ba yun? Ito ay okra. Kakaroon niya ng selfie. Pakainit na. Kaya pagdating ko doon, naku, maabutan ko talaga yung mga naka-break. Yung mga kasamahan ko.
Tatanong nila ako, bakit hindi ka pumasok? Oh, pero may sadya lang talaga ako. Kaya hindi ako pumasok ngayon. Ayan. Sewa. Ayan, sewa. Tapos, ilinis na dito yung malunggay. Ang damot naman. Kasi ano yan eh. Yung malunggay na yan, nagdadahon yan ng marami. Tapos, kinukuha lagi ng mga dito, mga kasamahan ko sa trabaho. Ginagawa nilang panggulay. Yan. Para siyang bundok. Lagi ako na. Ay, thank you sa panonood, Lando, sa mga video ko. Bibihira talaga ako mag-video ngayon. Kasi tinatamad ako mag-video, tapos wala namang kwenta yung video ko eh. Yeah. Ang ginagawa ko lang ay mag-video-video lang. Ayan. Dito na ako sa pupuntahan ko. Ayan. Ayan yung pupuntahan ko. Yan ay factory. Wow, factory. Yan ay pagawaan ng Christmas light. Ito rin ay factory. Ay, wow, factory. Yun. Pagawaan din ng ano yan, power bank. Ito namang factory sa amin ay pagawaan ng Christmas light. Pang-export. Pero ngayon, meron na silang pang dito lang sa Pilipinas. Unang may order ay ang Landers. Landers yung may order dyan. Tapos, nakagawa na ako ng order ng Landers. Mga Christmas light. Landers ang kauna-unahang may order. Sino to? Kasama ko yata to sa trabaho. Resign. Ay, hindi. Kamukha lang. Naka-break na yata sila. Makikita nila ako nung oras na ba? 5:25. Oh no. Mag-break na yung mga kasamahan ko. 11, 10:30. Naku, paktay na. Magkikita kami dyan. Sana makaabot ako dun ng mga ano pa lang, bago mag 10:30. Makapasok na ako sa loob. Ayan. Oops, di ko alam kung anong meron dito. Ayan yung sa aming factory ay ang Buji. Buji yung manufacturing. Dali, stop ko muna.